Ayan, palibri si Sir Paul ng ice cream. Dito. Libre. Libre ice cream! Ano ulahe, panulog sa ulahe. Ayan na, libre ice cream. Ulo talaga si Sir Paul. Ayan. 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 Wow. Linya ice cream, linya. Libre ice cream, dali ice cream libre. Oh. Linya.

Ice cream, yeah. Oh. One more. <laughs> Ice cream, good. Ice cream, yeah. Ang tigas na niya dito. Bumigay? <laughs> Ayun, bumigay na yung ano. <laughs>

Ayan, oke okay na. Kole, manga, ice cream Ice cream ice cream yummy, bigay ni sir Paul

kuan munggut ang isa ka 6 tapos sobra ba 6 na ya ang amung din ang kuan ng 2 pila to. Kupat mi daan. Kupat daan. Pat lima, unong, pito, walo, siyam, sampo, nine plus four. Siyam na.

Lami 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 lame, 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 kau makan lame, eh. oh. lame, lame, di tu Dia lame, kailibre. lame, kayo, no. No. <laughs> lame, be, lame, di tu Oh Lami Lami lame, lame, bre lame, lame, bre Lami bel <laughs> ừ. Là mẹ mà, Hả <laughs> Đi là mẹ kêu ông xây tình không? <laughs> ừ. <laughs> nam ông à? Kami lang nang bagan pala oi. Nami la? Nami? Nami? Ice cream good la bi ice cream yummy la. Ice cream yummy, ana la. Nami dai nami. Ikaw bi ice cream good ice cream yummy. Silu bi. Yummy, ana la.

Kayaknya bong brenggay ini <tinyak> <tinyak> itu dong mana mau

<laughs> Ata, na, apa? Oh, linya, napa? na, ipahurot. Linya. Linya, linya. Linya, linya. Ang ganda ng ginagawa ng mga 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 mga

Yaka. Tapay abey, tapay. no, isikom do. Mina 21 kuna. 30 kuna. 30 Hindi kapoy na. Kapoy na ka? Kapoy na siya <laughs> Kapoy na siya Kapoy na natin 1,000 dagdagan mo kapoy mo ako. Huwag ka nga alis nang hindi mo yan naon, matampal ka talaga. Dai bay dako dai na. Eh, hey, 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 gamay na lang, hey, gamay na lang. <inaudible> Eh, nak pisi mo ba? Mapipigyan kayo Ice cream yummy good. Ice cream good. Ice cream good, ice cream yummy. Ice yep. cream Waro pa? Waro pa. Waro pa. O pila ka doon ha. Warupa. Sinanay? Oo. Oh, Huwag ice, ice, <laughs> <kong> <laughs> <laughs> so, ice cream good? Ay alam kong pila si Lahat sila po ay nakakain na ng ice cream good. Ah, ito Ito ba? Ito ba? Sabihin mo nga, ice cream good? Ice cream Nakakain na sila ice cream, tuwang tuwa sila.